Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Bagyong Tino bahagyang humina, ilang lugar sa Visayas lubog sa baha. Mahigit 20 million pesos na halaga ng high-grade marijuana o kush inanod sa baybayin ng Balayan, Batangas. Year-end bonus at 5,000 pesos cash gift maagang ipapamahagi sa government workers ngayong buwan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Bahagyang humina ang Bagyong Tino habang tinatahak ang Western Visayas ayon sa Pagasa. Huling namataan ang mata ng bagyo sa bisinidad ng Bacolod City, Negros Occidental at inaasahang tatawid sa Panay Island at Northern Palawan hanggang sa makarating ito sa West Philippine Sea bukas ng umaga. Posible itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi o sa Huwebes ng madaling araw. Samantala, katakot-takot na pinsalang iniwan ng paghagupit ng Bagyong Tino sa Visayas at Mindanao, gayon din sa Bicol. Sa Silago, Southern Leyte, kung saan ito unang naglandfall, hindi na madadaanan ng ilang mga kalsada dahil sa mga nakatumbang puno at poste ng kuryente. Nalubog naman sa mataas na baha ang ilang bahagi ng Negros, Bohol, Cebu at ilang lugar sa Mindanao, dahilan para ilikas ang libu-libong residente. Sa Cebu City, ilang mga sasakyan ang naglutangan pa sa baha. Sa huling tala ng NDRRMC, higit 60,000 na katao ang apektado ng pananalasa ng Bagyong Tino. 20.25 million pesos na halaga ng pinaghihinalaang pinatuyong marijuana o kush na nakalagay sa 6 na sako ang natagpuan sa Barangay San Piro na inanod mula sa West Philippine Sea noong November 2. Ayon sa Balayan Police, tumawag si Barangay Chairperson Roderick de los Reyes matapos mapansin ang mga sako na palutang-lutang sa dagat. Sa investigasyon, natuklasang naglalaman ito ng 27 pakete ng damo na tumitimbang ng 13.5 kilos. Pinuri ni Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, Regional Director ng Pro Calabarzon, ang maagap na ulat ng barangay. Giit niya ang pagkakaisa ng mamamayan ng sandigan ng matagumpay na kampanya kontra droga. Maagang pamasko para sa mga empleyado ng gobyerno. Nakatakdang ipamahagi ng Department of Budget and Management o DBM ang year-end bonus o katumbas ng isang buwang basic pay at 5,000 pesos na cash gift sa mga kawani ng mga gobyerno ngayong buwan. Sa bisa ng Budget Circular Number 2024-3, asahang papasok ang bonus at cash gift sa first agency payroll of November 2025. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, pagpapakita ito ng pagpapasalamat ng Administrasyong Marcos Jr. sa dedikasyon ng public servants. Para sa fiscal year 2025, kabuuang 63.69 billion pesos ang inilaan para sa year-end bonus ng civilian at military o uniform personnel, habang 9.24 billion pesos naman para sa cash gift. Saklaw nito ang nasa higit 1.85 million government workers sa buong bansa. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.